So hello mga idol, ah, mga magandang araw po sa inyong lahat, no. So nalang dai ko i-share sa inyo, no. Tungod ni sa akong sitwasyon karon. So grabe, no. Ah, wala na gyud. Uh, mao na ko i-upload sa akong channel mga idol kay na demonetize. So okay lang yan kasi hindi naman na delete sa YouTube. May ano naman na paraan naman na maayos. Pero hintay palagi ako. Okay lang sana yun kung video na hindi ko na-delete. So maayos na ya sana yun. Uh, madali sana maayos kaso ah, na-delete na eh. So nalang ko i-share sa inyo ha ba. Kaning mga kuan ba, mga kaning usa po ni mga igsuon na to kaning dili gani mag tanaw sa tong video sa ato ang kuan, dili mo suporta ba, di man kay mag-share. So pila lang kay igsoon akong nabantayan, isa ra jud kay igsoon naga tanaw sa akong video sa dasag diri sa Facebook. Wala. Tinuod jud na nang sa uban nga unang-una gyud ni mga kuan mga igsoon, ah, dauton pa ka nya kuan timo kani mga barkada mga idol, wala karon wa na kaila na kaila nimo, unayon na ka, libakon kag talikod. Unang karon nga wala na ako na naipit tanan. So grabe no, grabe jud ilahang kuan. Unta no sa mga sa mga content creator di ano dag, ako naga support nagatanaw man ko sa mga content creator kanang dagkog kuan na gusto nila ipalapag daw ilang ang akong ang ang Facebook, tapos kuanon daw daghan daw magkuan sa imo ha. Nadugay na ko si kuan idol no ng mga content creator pero mangyapon. So mapili-pilion ra siguro na nila. Unta sa mga viewers diya tanan sa katong ako dugay naman ko sig post ani akong Facebook pero wa man gihapon. Wa man gyud mananaw. So okay ra man na. Laban lang. So naman ko'y channel pero mao lagi. Channel sa YouTube niabot naman noon to og kuan. Dako na tog followers, ah, subscriber. Ah, pip- hapit na mag fifty-eight thousand na tong kuan na to. Ah, followers pero ah, pipila lang ang mananaw gani. Uh, tungod anang naay mga kuan, mga uh, usa po na mga basher.
Mao na nga unta sa mga kuan no, mga vlogger atong mga dagko ng dagkog tai na. So dapat unta gid tabangan niyo tong mga bag-ong nagsugod para sa namo. Sige mig panimpalad aning Facebook ug naabay manan-aw din. Naa manan-aw pero gagmay lang, magagmay lang. Bihira lang ang barkada gani. Di man gani manan-aw, di man gani mag-share sa atong video. Ako manimpalad jud ko mga idol, basin day. So unta no. Unta abot ang panahon nga ako dugay ko nangandoy sa una nga mahimong vlogger. Mo na nga naka naka nakamit yun ako nahimo kong vlogger, pero dili yung nga vlogger na kuan lang ba, kaning ah, small vlogger lang siya ba. Oo, small vlogger pero wala gyapon, pipila ra may sweldo. So mao gani nga daghan kay nagtry, nagtry no, nagtry nga mag-upload sa Facebook or sa YouTube, nagtry sila nga magbuhat o mag, mag gusto sila mahimong content creator. Oh. Pero wala, daghan na no render, daghan na kuan kay ngano walay mga views, walay mananaw. Una nga di lang kita mo surrender, bahala na. Bahala na. Bahalag magsige ra tag kaon og gulay ani. Importante ang bugas lang. Unang ako kani kauban ako si Juan karon, si Logan. Ah, siguro sig ah diri pod mi focus sa Facebook, bahalag way mananaw mga idol. Unta sa mga content creator di ano, katong mga dagko nag mga followers na inyo punta ninyong mapansin ni among ah, Facebook no nga pila ra man ang taon ng mananaw pud ang taon ani. Ah, sa sitwasyon nako namo karon wala na kami na nahimong kuan ba. Pero okay ra man na, okay ra, okay ra. Unta pod sa mga igsoon diha no, sa mga pagmangkon, parente, ah suporta pud unta ba. Di man pud man suporta pod mga panuhak pod. Ah, nga siguro diha na sila mag-chat idol no, kung kung dako na kag views, mo viral ka, mag milyon na yung views, siguro diha na na sila sigtawag sa imo ha. O para sa nang barkada nimo, manuol ra na og dagko kag views, dagko kag sweldo sa YouTube, mag-text, tawag, mao man sakit. Pero kani og gagmay kag views, wala, walay mukuan sa imo ha, no.
Na nga di basta-basta mag content creator. Pero nakakuha og idea sa uban na di lang gyud mo surrender. Tama gyud, tama, di lang mo surrender. Bahala nang mga basher, bahala gyud mo tanaw sa imong kuan. Buhat lang gyud ka og content. So gikuan nako og idea. So testingan nako. Testingan nako mga idol. Ay, ba, pamasin day, no? Ano nga karon silang ilapa karon. Basin day abot ang panahon na ato na po day. Basin lang. Ug wala gyud. Ah, wa kita ni. Igo ra kita diri. Diri ra kita taman. Oh, parehas man ta kita tanan na kaning nagapost sa Facebook, no, parehas man tanan ning kamot nga maka-views og dagko. Pero bihira lang kayo makakuan kay <clears throat> pipila lang man ang mapansin sa imong video, mag-share sa imong video. Wala gyud. May pa ko, may pa nang uban nga mga vlogger nga dagkog followers, mao pa hinoy sige tan-aw sa mga kuan, sa mga mga bag-o pang nagsugod. Nya samot kakuan sila. Manang dagko na kasi sila sweldo kay maka views man sila dinagko. Manang kami ani wa gyud. Manang sugod karon or ugma or sud adlaw, uh, manimpalad ta diri sa Facebook mga idol. Manimpalad ta. Basin day og mao ni dalan sa atong pagbag-o sa atong kinabuhi. Kaysa padayon ta nga nagbuhat og mga kuan sa ato ang uban nga content, no. So unta mga idol, no, ah pa-share pod ani nga video mga idol para kuan ba naa poy mananaw. Basin sunod ay nag-upload na ko, daghan-daghan ang motanaw. So salamat kayo. So, salamat pala, no, sa palaging nanonood sa mga upload ko dito sa Facebook na to. Thank you so much. Uh, sana uh, kayo din uh, soon uh, maging ganito din, no, maging vlogger, kasi sa mga mahirap kasi mga idol, kagaya namin sa mga mahirap, yung inaasahan namin yung pag-vlog lang.
Kasi yun yung ano na ngayon eh, ah, viral o ano na ngayon yung na ano sa mga tao na maraming yumayaman sa pagiging vlogger, kaya marami ang nagawa ng content. O tinuod daghan naman kay content creator. Pero ang uban lagi wala di gihapon mapansin. So kana lang siguro mga idol, daghan kayong salamat. Unta magpadayon mo og pagsuporta. Ah, sunod na mga video na akong buhaton, no. Kasi makauban ako si Logan. Manguha lang sa aming isda, mamukot ni kay way kuan, walay sudan.
Mukot ta.
So mao man gyud imong kinabuhi diri kung unsa mo ang kuan, mukot, manggulay, ug walay explore. Labi na karon nga di na ako ka-upload sa akong YouTube, wala na ko sweldo nun. So kay useless man gyapon mag-upload ko didto, wala gyapoy kuan, wala gyapoy sweldo. Ah, pila pa ka semana siguro na usa maayo o bulan ba na. Kasagaran ninety days jud ang kuan, three months yun ang tagal tapos mag tapos grabe. So kana lang mga idol, daghang salamat. Ah, mukot sa mi kay man lang makasudan ta ba. Salamat paki-share sa video mga idol, no. Uh, unta ah ah, makatabang makatabang mo. Kay may pa mo ah, nananaw sa among video, pero yung mga kaibigan natin dati, kapatid o pamangkin kahit ano, wala na, hindi manonood. Kahit man lang mag-comment doon, mag-share, wala talaga. So laban lang, laban. So daghang salamat, dito lang.